Good morning, guys. Kahapon, ika-9 days ni Mama, tapos niya sa pangadji niya. So, nag-ano kami para may makain. So guys, kaninang umaga, mga 2:45, pumanaw din yung auntie namin, yung asawa ng kapatid ni Mama. Grabe guys, natapos lang namin yung ika-9 days ni Mama, pumanaw din si auntie. Grabe, nagsunod-sunod na yung mga ano namin guys, sa pamilya Gabur. So ganito guys, ang na ano ko guys, na nakita ko guys, yung buhay natin dito sa mundo guys. Tingnan nyo guys, ito yung kamay ng Panginoon. So ngayon guys, habang buhay pa tayo guys, nandito tayo ngayon dito sa kanyang kamay. Nandito tayo guys. Ito tayo guys, ito yung kamay ng Panginoon. Ganyan tayo guys. Lumalakad kahit saan, pumupunta kahit saan. Yan ang buhay natin dito sa mundo. Nakasalalay yung nasa ang Panginoon, nakasubaybay lagi. Pagdating ng panahon guys na tayo ay yung si God lang talaga ang nakakaalam sa buhay natin. So ngayon guys, itong kamay ng Panginoon guys, nakaganyan pa siya. Pagdating ng panahon guys na kukunin ka na ni God, ito ang mangyari guys. I-ano niya yung kamay niya guys, nakaganyan. Ano, hanggang ito guys, ganyan guys ang buhay natin guys. Palagi ka pang nag-ano, nag-happenings, naglakad, nagpupunta kung saan. Pero yung oras mo guys, ginaganyan na ni Papa God yung ano niya, kamay niya guys. Ganyan guys. Ano lang, patuloy lang tayo sa buhay natin. Pero yung kamay ng Panginoon, nakaganyan na. Hanggang pagdating ng panahon guys na ito ay kukunin ka na niya guys, ito ay titiklop. At ganyan ang mangyari guys. Kukunin niya yung buhay mo. So ngayon guys, yung buhay natin, kung mamamatay na tayo, nandito sa kamay ng Panginoon. Nandito tayo sa loob ng kamay niya guys. At pagdating ng panahon guys na siya ay bumalik na, pagbalik niya sa mundo, Ibubuka niya itong kamay ng Panginoon. Ibubuka niya. Pag ano niya guys, pagbuka niyan guys, yung mga spirit na nandyan sa kamay niya, aalis yan lahat. Pumunta doon sa kanilang mga bangkay. At ito ay mabubuhay. Pagkatapos niyan guys, dyan na ang judgment day na. Hinihintay natin kung ano ang hatol ng Panginoon sa atin guys. So, ang moral lesson nito guys, talagang hindi natin alam guys kung kailan i-close ni God ang kanyang kamay. Salamat guys at sana may natutunan kayo at paki-type lang ng amen. Salamat. God bless.